手伝ってくれる？手 伝っ てくれる？
Ayan na siya guys. Oh, nang-istorbo na naman si Nana Chang.
ナナ。手伝っ てくれる？
Ayan na, oh, nag-umpisa na si ano si Obachang ng ano, si Lola mag.
Balat ng ida-dry na persimmon. Ganyan guys.
手伝ってくれるナナ。
At pagkatapos dito ilagay. So yun yun ang ano, mga first steps na gagawin sa pag ano, dry.
あんた 食べれないよ。
Babalatan po yan.
食べれない。
So, di, mamaya na ako tutulong guys kasi may lakad pa kami ng anak ko. So ito muna yung gagawin niya. Dapat sabay kami kaya lang may lakad yung anak ko. E, e, pagmaniho ko siya. So yun ito guys. Again, ito yung mga persimmon na dapat ida-dry lang. Di pwedeng kainin ng ano, ito kainin ng ano kasi mapakla. Pang dry na persimmon lang ito guys. Yan si Nana oh, nangistorbo. <laughs>
何母ちゃんってガチャガチャやらんくたっていいってお前。
Yan si Nana oh. Marunong ano.
向けてー。
<laughs> Namita.
向けてー。ん？
<laughs> So ito na nga guys, ang saya na naman, exciting na naman sa darating na. Kore ikagitsu dake? Kawakasun?
そうか。
Ikagitsu dake?
いや。
にかじゅうにがつ。いっかげつちょっとぐらい乾かす。
Ang buwan mahigit daw ito i-dry. Air dry lang guys, ito siya. From here, abangan nyo guys yung itsura pagdating ng ano ng one month after kasi mag-iiba yan ang ano itsura nito.
Tignan nyo guys kung sino yung nang-istorbo oh. So anyway guys, yan oh, nag-umpisa na si Okasang mag ano, magbalat ng persimmon na ida-dry.
痛 い、お前、買ったがんかった。お前。爪ガリガリやらんくていいの？
I-air dry lang to guys, air dryer.
爪ガリガリやらんくていいの？
Ihahang lang yan. So gusto ko ipakita sa inyo paano gawin ang pag...
Dry ng persimmon. At itong persimmon na to guys ay pang air dry lang talaga or pang ano lang pang yung pang pang air, pang dry, yung pang dried na persimmon, hindi pwedeng kainin ito ng itong klaseng na persimmon na to guys ay hindi pwedeng kainin na diretso, na fresh kasi mapakla, mapait. Yo, kailangan i-dry. At yun ang lang istorbong ano ko ay. Tingnan nyo naman, oh, ang cute-cute naman yan. Ang cute-cute ng tuta na yan, oh, oh, oh. <laughs> Nag-istorbo kay Obacha.
ばあちゃん痛いんだけど手。ここ痛いんだけど。
Shiritay na, ni suri na, ni suri. Gustong malaman kung ano yan, oh, na curious talaga si Nana sa ano ginagawa ni Okasang.
こう いうパート少し皮取ればいいんだって。
<laughs> Nag-istorbo. Ang kawaii ni Kawaii Nana Chang. Ang cute naman ni Nana Chang nang istorbo.
食べる？食べる？食べれ ないの？
Hindi lang maingay.
なあちゃん食べれない。
Naka, nakaano tungtong sa upuan. So ito guys, abangan natin to one month. Mahigit daw to i, i ano i ipatuyuin. So abangan natin guys. At ito yung itsura ng mag, ng persimmon na eh, para pang air dry. Pang dried persimmon. Ang result nito ay nagiging dried persimmon. Yan. Pero ito talaga si Nana, oh, ang cute-cute. Nana Chang, nang istorbo ikaw kay Obachang? Hmm?
母ちゃん何してる？
Ha?
Ay, ito na siya ngayon guys. Saturday din today. Ito na yung ano niya, itsura after ng paggawa namin. So, ayan na yung itsura niya.